Undertaker naman says, kasali pa pala si M M sa task? Si Maymay. Kala ko na-evict na siya kasi di ramdam presensya na sa task. Takot kay Cora.
Oh, takot talaga. Alam mo kung ako din matatakot ako kay Cora.
Oh, ako rin naman. <laughs> Lahat naman tayo dito eh.
Oo naman.
Lakas ng personality talaga. Pero, wala, kailangan mo i-overcome kasi syempre kasama mo sa bahay.
Ay, hindi ko lang makuha yung ibang mga tao.
Nagtutulungan lang kayo sa task.
<laughs> Kasi, since no filter naman to,
Mm.
Mm.
pag andaming ganap ng isang housemate,
Yun, natumbok mo!
nagagalit kayo.
Etong wala.
Mm.
Etong wala, nagagalit kayo. Ano ba talaga? Huwag niyong subukan.
<laughs>
Masisira ang buhay niyo.
Pag, pag tumodo,
Do not. Do not me, okay?
<laughs> pag tumodo si Maymay dyan sa task, puro si Maymay na naman.
Mm. Mm-mm.
Pag wala naman,
<laughs> Ngayon wala.
Pumili kayo. May ganap o wala? Wala o may ganap? Pumili ka. Isa lang.
oh.
Pero kung ang ganap pinili mo,
Oh.
hindi ko na alam. <laughs>
Ang susunod.
Huwag mong subukan.
<laughs>
Masisira ang buhay mo. Huwag mo na i-attempt.
Nakakaloka kayo. Uy, hindi ah, pero yung mensahe ng napakagandang ano na yan ah, sa
Hay, nako!
Oo, ang ganda nung ad na yan.
pool ng P S A na yan.
Um, nire-remind ko lang po, taping po ang nangyari kasi baka mamaya mag-abang-abang na.
Public Service Announcement. Yes.
<laughs> um, kung wala po ko bukas, gusto ko lang sabihin, mahal na mahal ko pong programa na to.
Grabe ka.
Thank you so much.
Grabe ka!
Siyempre, huwag nating subukan, okay?